Kaso nga lang, dahil nga sa mahal ang cost of living dito, eh syempre kailangan mong medyo magtipid-tipid, gumawa ng paraan. Kaya kung pansin nyo tayo, nangunguha tayo ng mga ganito, water cress, free, di ba guys? Eh kung bibilhin mo ito, instead na bibili ka nito, isang big kiss siguro mga four to six dollars between that uh, uh, price. Eh kung kukuha ka ng ganito, uh, dito, libre, di ba? Bakit mo pa kailangan bumili? Minsan kasi ang pamumuhay guys, practical. Hindi kailangan na porket hindi kailangan na porket may pambili tayo, eh iaasa na lang natin lahat sa sahod natin yung ating uh, ginagastos sa araw-araw. Lalo pag nandito tayo sa ganitong bansa, kailangan hindi yung government ang mag-adjust sa atin bilang isang uh, dayuhan. Dapat tayo yung mag-adjust. Ayan, dito, ko, dito ako kumukuha ng water cress guys. Tingnan yung tubig oh, napakalinaw oh. Ito yung stream, kaso nga lang eh, siyempre dito kasi hindi tinatabasan yan, binabayaan lang na ganyan. Pampatibay na rin kasi ng uh, wall ng uh, ano ng ating uh, ayan, stream. Ayan, wala gaano dito. Habang mayroon pa guys, manguha na tayo. Ayan, saan ba yun? Dito lang yun eh, yung kinukuhanan ko. Ayan oh, meron dyan oh, ayan oh. Ayan guys oh. Ayan, manguha na tayo dyan konti. Tapos kukuha pa tayo doon, meron pa tayo. Tingnan pa nga natin doon sa bandaron, baka meron pa. Doon yung ating mga baka. Baka meron pang mas maganda dyan sa bandaran. Ah, dito marami. Parang ito rin yung kinuhanan ko nung nakaraan. Ah, hindi, hindi pa ako nakakuha dito guys, yan oh. Oo, yan. Ayan guys, dito tayo kumukuha ng water cress. Dala-dala na naman tayong timba. Ayan, kuha tayo water cress. Gaganda oh. Oh, lalaki. Lalaki ng talbos niya. Gaganda guys. Oh. Oh. <laughs> Tingnan nyo guys. Oh. Eh water cress oh. Ito yung water cress oh. <laughs> Papakita ko sa inyo doon malapitan habang tinatalbosan natin siya. Ayan. Pakita ko sa inyo ng malapitan, diyan natin ilagay. Halo natin sa bangus ngayong hapon. Ayan.
Ayan guys yung water cress. Oh, habang nananalbos tayo dito, ganito lang oh. Ganyan lang yung kukunin natin. Oh. Di ba? Libre na naman to. <laughs> Mahal din ito sa merkado guys. Masarap to, saka marami daw benepisyo tong uh, ano guys, water cress na to. Maganda daw talaga sa katawan to. Ayan oh, ang dami oh. Oh, di ba? Oh. Ganyan lang habang di pa namumulaklak. Oh. <laughs> Di ba? Oh. Damihan na natin konti para may pangabasto tayo. Lagay lang natin sa rep. Matagal masira to. Ganitong water cress. Ayan, pagka namumulaklak na guys na ganito. Ayan oh, yung bulaklak niya, ayan. Ayan, ang bulaklak niya. Medyo mapait na, sa matigas na. Kaya habang hindi pa namumulaklak, kumuha na tayo. Pag namumulaklak na, ala na, next season na naman. Ayun lang guys yung uh, ayun lang guys yung kasarapan na lumaki ka sa probinsya, nasanay ka sa buhay na ganito, yung buhay mahirap pero alam nyo na, healthy yung kinakain. Kaya ayun, uh, pag may mga ganito tayo nakikita, hindi natin pinapalampas, talagang kumukuha tayo. <laughs> Sayang din naman kasi oh, di ba? Isa sa pinaka-healthy ano, ganito, uh, mga nakukuha lang sa mga gilid-gilid ng kwan, ng uh, creek dito sa New Zealand. Ito guys, parang kangkong lang din na tumutubo sa mga ganito, pero yung lasa niya hindi parang lasa ng kangkong. Iba pa rin yung lasa niya, parang mayroon siyang uh, kakaibang lasa, parang herbs, ganoon na hindi mo maintindihan. Pero pagka nasanay ka ng kinakain to, masarap. Dami guys, parang kangkong lang talaga oh. <laughs> Ganda oh, dami oh. Kakatuwa guys. Nakakatuwa. Ihalo natin sa sinigang na bangus. Sarap to sa sinigang na karne, ganyan. Basta mga ano, karne o kaya isda pwede. Ayan guys, oh, dami oh. <laughs> Gaganda oh. <laughs> Oh, uh. Ah, gaganda. Kakatuwa. Nakakatuwa ang manalbos. Dami guys, ang gaganda. Oh. Ayan oh, gaganda oh. Yung mga yan oh. Ayan oh. Hmm. Oh, gaganda guys oh. Oh.
Hmm, talagang quality yung water cress. Fresh na fresh. Samantalang binebenta sa Christchurch, ano na yun? Medyo hindi na fresh yun. Hmm. Yun, oh, fresh na fresh oh. Oh. Ayan, papuno na guys oh. <laughs> Papuno na. Ah, natuwa na tayong manguha. Ang gaganda kasi. Ang sarap lang din tumira sa ganitong bansa guys. Yung uh, ang sarap lang tumira sa ganitong bansa. Dami natin ako oh. Dami natin ako ah. <laughs> Sarap lang din tumira sa ganitong bansa. Very peaceful talaga ang New Zealand. Talagang uh, wala kang ano, wala kang masasabi pagdating sa ano, sa security. Yung uh, uh, kwan dito, talagang uh, maganda yung ano dito. Uh, secure ka talaga. Pero may mga crimes din, kaso hindi naman ganun karami. Normal naman yun. Pero alam nyo na, napakaganda talaga kasi nga eh, lalo pag nandito yung pamilya mo, makukuha mo. Talagang yun yung mga advantage. Kaso nga lang, dahil nga sa mahal ang cost of living dito, eh syempre kailangan mong medyo magtipid-tipid, gumawa ng paraan. Kaya kung pansin nyo tayo, nangunguha tayo ng mga ganito, water cress, free, di ba guys? Eh kung bibilhin mo ito, instead na bibili ka nito, isang big kiss siguro mga four to six dollars between that uh, uh, price. Eh kung kukuha ka ng ganito, uh, dito, libre, di ba? Bakit mo pa kailangan bumili? Minsan kasi ang pamumuhay guys, practical. Hindi kailangan na porket, hindi kailangan na porket may pambili tayo, eh iaasa na lang natin lahat sa sahod natin yung ating uh, ginagastos sa araw-araw. Lalo pag nandito tayo sa ganitong bansa, kailangan hindi yung government ang mag-adjust sa atin bilang isang uh, dayuhan. Dapat tayo yung mag-adjust. Kaya kailangan uh, yung kinikita mo ay dapat ay uh, mas ano mababa, uh, mas mataas kaysa doon sa cost of living mo, yung uh, daily ano mo, daily expenses mo. Kasi kung mas mataas na yung daily expenses mo o yung uh, expenses mo kaysa sa sinasahod mo, eh ala na, talagang babagsak ka, parang ganun. Parang negosyo yan ang buhay guys. Kaya kailangan talaga eh ayun, marunong tayo sa buhay. Tulad nyo sa atin, nagtatanim pa tayo ng gulay. Ayun, nangunguha pa tayo ng ganito. Di ko kinahihiya yung ganito guys. Di ko kinahihiya.
Mas proud pa ako kasi nga alam ko yung mga paraan na pamamaraan na ganito sa pamumuhay. Kasi hindi ko gusto na idinedepende lahat sa sinasahod natin yung ating... Ito, kaya ko namang bumili ng ganito sa totoo lang. Kaya natin bumili pero <laughs> di ba? Be practical. Why we need to buy something na meron naman dito sa sa farm tulad nito? Di ba? At uh, fresh na fresh. Healthy. Di ba guys? Kaya uh, sarap lang na na sa pamumuhay na ganito eh <laughs> kahit papaano meron din ganito dito sa New Zealand. <laughs> Nakakatuwa lang. Kaya yun lang sa ating mga kababayan dyan na naninirahan sa mga ganitong bansa na medyo mataas ang cost of living guys. Ayun, huwag nating hayaan na kainin tayo ng ano, ng uh, cost of living o ng ating expenses. Dapat kailangan nating gumawa ng pamamaraan. Kasi nababalitaan ko sa mga television ganyan, New Zealand mataas ang cost of living, Canada parang yung sinasahod mo daw napupunta na lang din tapos nababaon sa mga credit cards ganyan. Talagang ano, ang hirap din sa totoo lang. Pero ayun, tulad nga ng uh, tulad nga ng sinasabi ko guys, nasa atin din yun. Ayun. Kaya ayun, tama na itong nakuha natin. Marami na masyado. Baka hinihintay na ako ni Missus doon sa bahay. Okay na to guys. Oh. Ha, dami na nito. Mga isang timba to. Limang ano na to, limang uh, ulaman na siguro namin to. <laughs> Ang dami ginagawa ko kasi hinihimay-himay ko na tapos pre-fridge ko lang. Hindi nasisira ito guys kahit na two weeks o three weeks. Nasubukan ko na. Kaya ayun, hanggang dito na lang yung ating video for today guys. At uh, ayun, kailangan lang nating uh, maging marunong sa buhay para makasurvive tayo sa mga bansang ganito na mahal din ang cost of living. Kaya ayun, alam ng ating mga kababayan yan taga New Zealand. Pero anyway, maganda pa rin yung sahod naman. Kung talagang matipid ka lang, alam mo lang kung uh, paano mag-budget, ay malaki pa rin talaga ang kinikita dito sa New Zealand guys kumpara sa ibang bansa. Kasi galing tayo Middle East, alam na alam ko din ang pamumuhay dyan. Kaya ayun, hindi ko rin dinideny. At dito, pwede po bang makasama yung pamilya mo? Basta eligible ka para makuha nila, di ba? Napakaganda. Kaya yun lang guys, nandito lamang yung ating video for today. God bless po. Bye bye, see you on my next video. Ayun guys, uwi na tayo. Nakakuha na tayo ng water cress. <laughs> Ayun, nalo natin sa ating panghapunan. Ayan, oh. Oh. Yan yung nakuha na natin. Sulit. <laughs> Di ba?
Whew. Kaya, yun, uwi na tayo guys. Ayan, basta't pag nagtrabaho ka sa dairy farming, ay ganito lang naman yung view na nakikita mo. Ayan. Ang ganda guys. Ayan. Ito yung gatasan namin. Ayan, ito yung nakuha nating water cress. Yan, dami. <laughs> Ayan. Dadaan tayo dyan sa isang map natin, yung uh, ano, R two natin. Yung mga two years old. Gaganda ng mga damo. Oh. Meron pa tayong damo. Yan, ito budget natin para sa ating mga pino. Yeah, till the end of the season. Ayun. Ayun, ito yung ating mga R two. Daan tayo dito. Mga two years old natin bago tayo uwi. Papakain pa pala tayo ng manok. Yan, ito yung mga two years old natin. Yan, di ba? Ang gaganda nila. No? Ah, ang gaganda ng ating mga two years old. Lawak pa ng pagkain nila. Control na kasi kinakain itong mga to guys. So, tataba nila oh. <laughs> Gaganda ng katawan. Uh, gaganda ng katawan nyo. Kumbaga sa mga uh, sabi nila eh, eh quality. <laughs>